Nung unang SONA lang natin, mahal ng Presidente, nakita natin yung mga programa niya. Ito yung mga legacy housing project. Bukod pa rin yung mga legacy housing project, meron siya mga legacy hospital or medical care facilities. Kaya yun din ang sinusuportahan nila. At saka yung legacy food program para sa mahihirap. Napakahalaga talaga itong housing. Siyempre, marami tayong mga project, mga infrastructure, mga tulay, mga kalsada. Pero iba yung pambahay. Kaya personal talaga yan eh. Inuwian natin yan. At itong sa magandang programa, hindi lang upa, magiging may-ari na ang ating mga kapwa nating Pilipino na nahihirapan. I, as your Speaker of the House, will guarantee that this interest subsidy will be appropriated in the succeeding national budgets of the Republic. Ako po si Martin Romualdez, ako po yung leader ng House of Representatives. Kasama ko si Cong Zaldy, si Cong Jojo. Handang-handa kami po sa Kongreso makinig sa mga hinaing nyo, lalo na dito sa Mateo.